Inihayag ni Iranian Foreign Ministry spokesman Nasser Kanaani sa isang press conference sa Tehran na ang militar na presensya ng Estados Unidos sa Middle East ay nakakasira sa katahimikan at kapayapaan ng rehiyon. Sa press briefing, sinabi ng spokesman na ang pangingialam ng external force gaya ng gobyerno ng Estados Unidos sa Middle East ay hindi nakatutulong sa pagpaplano ng rehiyon at ang regional security ay kinakailangang panatilihin ng mga bansang kasapi sa rehiyon. Ayon pa rito, iniisip lamang ng gobyerno ng Estados Unidos ang sariling interes nito at ang tropang militar nito ay nararapat lamang umalis sa rehiyon sa lalong madaling panahon. Ukol naman sa huling pag-uusap sa negosasyon sa pagpapatuloy ng implementasyon ng Iran nuclear deal, inihayag ng spokesman na hindi sarado ang bansa sa pag-uusap ukol dito at nais ng Iran na tuluyang matanggal ang mga illegal na sanksyon na ipinataw rito ng gobyerno ng Estados Unidos na nakabase naman sa interes ng Washington. Ang Iran ay pumirma sa nuclear deal na mas kilala bilang Joint Comprehensive Plan of Action kasama ang world powers noong Hulyo twenty fifteen at pumayag na bawasan ang nuclear program nito upang matanggal ng tuluyan ang sanctions sa bansa. Samantala, umalis naman ang gobyerno ng Estados Unidos sa kasunduan na ito noong Mayo twenty eighteen at nagpatupad ng unilateral sanctions sa Tehran. Ang negosasyon sa muling pagbuhay ng nuclear deal ay pinasinayaan noong Abril twenty twenty-one sa Vienna, Austria. Pero sa kabila ng ilang round ng pag-uusap ukol dito, wala pa ring pag-unlad na naiulat hanggang Agosto ng nakaraang taon.